Tutok mo 1, 2, 3.
Go!
Ano naman. At saka guys, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel kasi meron na rin akong YouTube channel. Yung video namin ni La Susana, yung mga vlog ng mga palaro. Huwag kang maingay. Nagsasalita ako. <laughs> Panibagong araw, panibagong kalokohan. Andito ako kay kumare niya Susana. Oh, apakaganda. Ngayon ay gagawin namin ay magmumukbang kami ng saging. Ito saging na hilaw. Tapos, isasawsaw namin sa bagoong na may sili na may kalamansi. Tapos magkukwentuhan kami mamaya. Abangan nyo kami, magluluto pa kami. Hi guys, ito magluluto na kami ng saging na hilaw. Si Mare niyo Susana ayun, oh, nagdidikit na siya ng apoy. Ilalagay ko na sa kaldero yung mga saging na kakainin namin mamaya. Magmumukbang kami. Ito pa iba. Yan. Yan. Sarap to, isawsaw natin sa bagoong. May bagoong kayo?
Wala. Tuyo lang.
Bibili tayo, mga kalahating buti lang. Ano?
Oo, 20.
Ano ba?
Magkano kalahating buti bagoong?
12 ata ang isang.
Sasawsaw namin. Alis dyan, Angel.
Diyan, hindi ko naman yan maganda.
Ah, may sili, may sili.
May sili kayo manghang.
Opo.
Ayan, ito. Kakainin natin to. Ayan. Ang hinog. Yan. Ay, may hinog eh. Ay, ito masarap. Pupunin ka natin.
Ano kaya?
Kasya naman yan sa ano, may taklob pa nga.
Tatakloban natin lang.
Kasya, isa na lang ata.
Diyan na yung hinog.
Yun ako
Mga iba. Yeah, ito na. Ready na. Ano, may dikit na?
Na.
Ay, yung tubig. Kuha kayo tubig doon, dali.
Ano po?
Didikit na tayo, dali. Kuha kayo tubig.
Like.
Na nga natin. Wow, yun ay niluluto naming saging. Kakainin namin mamaya. Yan. Hi guys! Lapit ka muna dito. Lapit ka. Ang init. Magmumukbang muna. Magmumukbang kami ng... Layo ka lang konti.
Saging.
Nilagang saging na hilaw. Tapos isasawsaw namin sa may sili and bagoong. Kasama ko si Marinyong Susana All and ang kanyang mga poging anak. Ayan.
<laughs>
Ayan.
Pogi at
Pogiit. Yan, ito pa ito, magaganda. Yan, o diyan ka lang. Magsasali na kami ng saging.
Ilalahat na natin bagoong?
Baltan nyo na.
O konti lang.
Ito juice, juice to juice.
Okay,
Yan, dito muna yung juice.
Painom muna ako.
Ito ang umagahan namin.
Mamaya!
Suki, may ito ang aming umagahan. Dahan-dahan lang pagkuha, huwag maingay. Dahil kami nagbablog. Kaya isali mo na yung bagoong. Makain tayo mga tiyanak. <laughs> Ito ang umagahan namin ngayon guys ha. Oh, umagahan namin bagoong. Baka naman mag-i-sponsor, pambili namin ng chicken.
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 Chicken. Joy.
Gusto niyo, ito muna.
Sana all.
Ito muna ang chicken natin. Tumingin ka doon. Ito muna ang chicken namin. Ah, hawakan mo.
Chicken. Itong umagahan namin.
Ang umagahan, saging.
Saging. Tapos, juice. Ang sarap ng umagahan namin. Ano? Tapos, bagoong na may sili, na may kalamansi. Testingan na natin. Magbukas na tayo. Hindi, magbukas na kayo.
Ay!
Mamaya ka, Junior.
Oo na.
Ikaw ang taga-video dyan.
Kami ako kumain pag nabusog kami.
Taga-video yung isa niyang anak.
Mainit! Mama!
Nakaubad kasi eh.
Jujus! Jujus! Mama, ka!
Akin yan. Ano?
Kaagawan na kayo. Titirang ka namin, huwag ka mag-alala. <laughs> Yung taga-video namin, yung isa niya anak. Sabi namin, titirhan namin ang balat.
Tagatira.
<laughs> Ano masasabi mo? Pagkain natin.
Ano, si Kuya?
Ito ang agahan natin.
Sumali ka dito sa video.
Mamaya ang... Ayaw nga, dito ka.
Kain na kayo ng saging.
Kasama namin si Chowlin.
Ciao!
Chowling Kompao.
<laughs>
Chowling Kompao, puro sabaw.
Aray ko, ang init.
<laughs> Buka dito. Buka dito. Dito ka. Ay, lapit mo, si Chowling Kompao.
Ow!
Kaon tienen kumana ko niya.
Ah, sabay tayo, sabay tayo.
<laughs>
Sasaw natin, sabay. Okay, sabay tayo, dali.
Aray ko, ang init!
Sabay. Sabay tayo.
Lang ako pa!
Bilisan nyo, apakabagal naman mga tiyanak na ito. Hindi pala makabalat.
Ow! Init kaya! Kuya Kutsara!
<laughs> Naturog. Naging nilupak na. <laughs> Ah, dali.
Ako!
Ah, kami na lang. Ah, tara. Ah, tayo na, dali. Ah, dali. Ready na.
Hindi makita si Ross.
Okay lang, okay lang. Dito lang. Lumapit ka na konti. Lapit ka. Yan, kita kami, maliwanag.
Ah.
Kutsilyo. Ano ka talaga? Wala ka na talagang makain. <laughs> Ah, tingin kayo doon, tingin.
Oh.
One. Wala, tingin lang. Hindi ko sinabing dumila para kang bayawak. <laughs> Ah, dali. One.
Ah.
Sabay-sabay kakain. Walang dugaan. 1, 2, 3, go.
Ay, ka!
Oh, ang sarap.
Sarap!
Aray! Aray!
Yung nagbibideo, bukas ka na kumain. <laughs>
Sarap!
Isa pa. Lapit, lapit. Lapit.
Mm.
Tutukan mo kami. One.
Pati. Oy, pati!
Tingin mo, tingin mo. Tingin. Ah, tutukan mo kami. 1, 2, 3.
Go!
Mwah.
Nasabi niya ano niya.
Inggitin natin yung taga-video. <laughs> Oh, wala ka. Sarap.
Mm.
Umagahan namin to guys ha. Nakaredy yung tasa namin. Kung sakali kami mabulunan, malayo lang ang ambulansya. <laughs>
Para dalhin sa ospital.
Malayo. Kita kayong dalawa doon?
Nalugang alaga niya.
Tingin mo yung dalawa dito. Ah, dito.
Sarap.
Magturo mo yung inyong bahay. Tapos saan tayo malapit?
Apo ka.
Yeah. <laughs> Sarap. Isa pa, isa pa, dali.
Apa yan?
Sarap pala nito. 1, 2, 3, dali. 1, 2, 3, go.
Sarap.
Parang tinapay.
Mm.
Ang sarap pala sa sausaw. Ayan.
Mm.
Kumain na kayong kanin.
Kumain na.
Ang ulam niyo.
Kayo.
Sarap yung bagoong. Oh, bigyan ko kayo. Juice.
Bawal organ.
May lasa natin, mga muna.
May lasa na.
Yun. Malulugan na isa.
Nagiging zombie na kami. Juice for you.
Yeah.
Dali.
This for you.
Wait lang.
Diyos, papa.
Juice for you.
Natatabunan na ako dito. Bisag, isag ka dyan.
Sabay-sabay. Ang daya nyo man di.
Ay, oo nga pala.
Sabi ko sabay-sabay tayo. Lagi muna, sabay-sabay.
Oh.
Mag-cheers pa kayo.
Teachers pa tayo. Juice ng tiyanak.
<laughs> Huwag mo na inumin!
Juice ng tulog ng tulog. Juice ng bungangera. Isa na isa. Ito pa isa.
Yan.
Juice ng bruha. Hindi nagsusukla. <laughs> Okay.
Ah.
Okay na. Ito ang juice namin. Iangat natin ganyan ha. Tapos hawakan natin yung ating ano, saging.
Saging.
Mm.
Pagkaangat, sabay kain ng saging. 1, 2, 3.
Ayan!
Ah, sabay-sabay. Okay, sausaw na. Sausaw muna, dali.
Yan, na.
1, 2, 3, taas eh.
Oh.
Cheers!
Cheers! Kain po tayo!
Tayo.
<laughs>
Mm.
Yummy.
Mm.
Magagato ang brief nyo dito. <laughs>
Sigurado na. <laughs>
Ang mga pante at bra nyong nakasampay, ito. Ito. Tiyak, lapit, ito. Magagato sa bago. <laughs> Ilang minutes na yan?
Ilan na?
6 minutes and 11.
Sige, maya maya. Mga 8. Bahala ka dyan. <laughs> May juice pa naman.
O, dami pa.
Oh, game, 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 game.
Ang matakaw din ha. Ito yung bagoong namin lang. Natali na ito.
Wala pa.
Yan, busog na agad.
Challenge.
Ang bagoong ho ninyong binili dito sa Karumagit, eh hindi ho nilagay sa bote.
Bagoong.
Ba't naka-plastic ho? Bawal ang plastic dito sa ano, Mindoro.
Naghihirap.
Ang plastic na lang ngayon ay yung kapitbahay niyong Marites. <laughs> Mag-shout out tayo.
Ha?
Shout out sa mga nanonood.
Mm. Shout out kay...
Sa mga nanonood sa amin, shout out.
Shout out.
Mag-comment lang po kayo dyan kung sakaling gusto nyo magbigay ng tulong, pambili namin ng chicken. Ay, chicken.
Tsaka,
Ng chicken. Gusto namin ng chicken. Magpiprito kami ng chicken dito sa susunod. Wala na kami sponsor, baka naman. At saka guys, huwag nyo kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel kasi meron na rin akong YouTube channel. Yung video namin ni La Susana, yung mga vlog sa mga palaro.
ma, pwede ba ang Diyos?
Huwag kang maingay. Nagsasalita ako. <laughs> Kumuha na lang na kumuha dito. Ulit.
Ubus na!
May YouTube channel na ako. Robert in Mindoro din, guys. Baka pwede mag-subscribe din kayo dun sa channel na yun. At manood din kayo. Para kumita naman kami, may pambili kami ng chaking, chicken, chuking, ano-ano na.
Kung ano-ano na, mga.
Tirahan nyo ang kuya nyo. Tirahan nyo ang kuya nyo nagbibideo.
Yan, napasama tuloy.
Oh guys, magpaalam na tayo, dali.
Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye! Thank you. Hi guys! Ay, nag-video kami kanina. Ay, nag-set up nga pala ako dito yung bagong bigay sa akin ng pinsan ko na monopod. Minipad? Monopod? Ano ka? Bahala na.
Minipad.
Nilagay ko dito, tinali namin. Hindi naman napakinabangan. Nakalagay lang dito sa may tabi ng CR. Tinabi yung CRO. Dito na nakalagay, nakaganyan siya para CCTV. Hindi kasi nagsasalita. Kung ikay nagsasalita, dinagamit ka namin.
Ano yun?
Bagong-bago mo. Hindi ka nagsasalita. Tanggalin, tali. Magubo.
Magubo.
Please follow, like, and share. Bye-bye. Mwah.